Guys, ayan, meron akong dumating na parcel from Lazada. So ito guys, order ko to para sa aking mga alagang manok. <laughs> Kasi yung mga manok ko, gala ng gala kahit saan. So kailangan ko ng net para mapalibutan sila na kung saan lang yung area nila. Kaya ito, <clears throat> ayan, buksan na natin. Ah, ito pala siya guys, oh. Bumili ako ng net. Madami din pala. Ayan. Itong net na to guys is nasa 50 meters. Ito. So, mahaba na din pero parang hindi siya pantay-pantay ang pakagupit. Ayan. Tapos, meron na rin ganyan eh. Ano to? Nylon. Para ilagay sa taas. So, umuulan kasi. Balak ko talagang ilagay ito. Kaya lang, ano, umuulan. Pero pwede na rin siguro kahit umulan. <laughs> Ayan. Sa halagang ano to guys, 680 80 plus. Parang ganun. So, ito na. Mahaba din pala. 50 meters sana magkasya hanggang dun sa dulo. Kasi yung mga manok ko magugulo. Kahit saan na lang, kahit lalabas ka tapos may dala kang pagkain, talagang anuhin nila. So, ito, nakabili ako. Sana, matibay naman pala. Akala ko, hindi matibay. Okay naman siya. Yan. Order ko to sa Lazada. Buti hindi ako nabudol. Kasi di ba, madalas sa mga ganon, budol. Ilang beses na rin akong nabudol sa Lazada. So, ngayon, hindi siya budol. <laughs> Ayan, oh. Lagay ko to sa ano, sa mga, dun sa labas, mamaya. Abangan nyo. <laughs> Ayan. Thank you for watching and God bless. Bye!